Sa gitna ng sunod-sunod na break-up sa pagitan ng celebrity couples, hindi nakaiwas si Jak Roberto sa mga eagle-eyed netizens matapos makitang magkasama sina Jak at ang Vivamax actress na si Ava Mendez. Pinangalanan si Jak sa ilang mga post sa social media matapos lumabas ang isang kwento mula sa isang hindi kilalang source na nagsabing ang dalawang celebrity ay nagkaroon ng mga sweet moment sa isang party na ginanap sa isang hotel. Ang nasabing event ay birthday party umano ng common friend nina Jak at Ava. Kumalat ang nasabing kwento sa ilang social media platforms. At hinamon pa ng source ang mga netizens na humingi ng CCTV footage ng hotel. Gayunpaman, karamihan sa mga netizens ay nag-aalinlangan sa kwento. Sinabing hindi kailanman magtataksil si Jak sa kanyang partner na si Barbie Forteza. Pinuna rin nila ang diumano'y source. Sinabing ang mga hotel staff ay hindi dapat magbunyag ng anumang impormasyon tungkol sa kanilang mga bisita kahit na totoo ang kwento. Imposible rin umano na humingi ng CCTV footage ang sinuman sa isang establishmento maliban kung nangangailangan ng investigasyon ang isang seryosong insidente. Gayunman, mabilis na ipinagtanggol ng ilang netizens ang nobyo ni Barbie Forteza, na sinasabing chismis lamang ito. Pag si Jak issue, pero pag kay Barbie trabaho lang, sabi ng netizen. Sa kasalukuyan wala pang komento sina Jak at Ava. Samantala, may pahayag naman ang social media personality na si Xian Gaza sa issue nina Jak at Ava.